Pamangkin ni Jericho Rosales, nagpakita ng katawan at kaseksihan sa Vivamax. Yo, what is up sa inyo mga ka-talking? Sa video ito ay may bago tayong pag-uusapan. Pero bago natin simulan ang ating video ay kung bago ka pa lang sa ating channel ay huwag mo kalimutang mag-subscribe. Click the bell button para lagi kang updated sa aking mga video.
Pamangkin ni Jericho Rosales nagpakita ng katawan at kaseksihan sa Vivamax. Gaya ni Jericho Rosales na pinasok ang showbiz, ito na rin ang tinahak na karera ng kanyang babaeng pamangkin na si Liana Rosales. Si Liana ay anak ni Jeremiah Rosales na kapatid ni Jericho at dating nag-artista rin at lumabas sa ilang mga pelikula at teleserye sa Kapamilya. Pero kung si Jericho ay nagsimula sa pagiging wholesome at nakilala bilang mahusay na dramatic actor, ang kanya namang pamangkin ay pagpapasexy ang ginustong genre. Si Liana ay isa sa cast ng horror suspense erotic film ng Vivamax, ngayon ay V M X na, na Bulong ng Laman. Nagpakita agad ng kaseksihan si Liana sa kanyang unang pelikula at nagpakita ng kanyang katawan sa kapwa babae. Tinanong si Liana sa guesting nito sa isang programa kung ano ang reaksyon ng Tito Jericho niya sa pinasok niya ang pagpapasexy at pagpapakita ng katawan. Sagot niya tumutol raw ang kanyang uncle sa pagpapasexy niya. Pero wala raw itong magawa dahil gusto raw talaga niyang mag-artista. Paliwanag naman nito, twenty years old na raw si Liana at siya na ang nagdesisyon para sa kanyang karera. Nakasuporta lang silang mag-asawa para sa anak. Pinanghahawakan naman ni Liana ang pangako sa kanya ng Viva na stepping stone lang ito at aalisin din siya sa pagpapakita ng katawan at kaseksihan pag na-train na siya sa acting. Ayon pa kay Liana, sinabi na raw niya sa kanyang Uncle Jericho noon na gusto niyang mag-artista. Ang naging sagot daw nito sa kanya ay mag-aral daw muna siya.